Annabelle Rama, pinuntirya ng netizen at sinisisi sa pagkakasakit ng kanyang manugang na si Alexa Gutierrez. Ikinuwento umano ni Annabelle Rama sa kanyang kaibigan na si Jun Lalin kung ano ang nangyari kay Alexa Gutierrez habang sila ay pauwi ng Pilipinas. Ayon mismo kay Annabelle Rama ay hindi na umano makakilos talaga si Alexa habang sila ay nasa eroplano at nang magpunta ito sa toilet ay talagang napabagsak na ito. Kaya naman minabuti ng kanilang pamilya, lalo na ng kanyang asawa na si Elvis, na dumiretso na sila sa ospital. At dito na nga ay kinailangan na niyang makonfine dahil lumalaban pala ito sa sakit na leukemia. Sinisisi naman ngayon ng ilang netizen si Annabelle Rama. Ilan nga sa mga komento ang nagsasabi, yan na ang karma sa Gutierrez family. Napakasama umano kasi ng pag-uugali ni Annabelle Rama. Ngunit marami rin naman ang nagsasabi na sana ay huwag mangyari ang masakit na pangyayari kay Alexa dahil bata pa ang kanyang mga anak. Danica Sotto, napakasweet sa kanyang anak na si John Luke. First birthday ni John Luke, napakasosyal. Ibinahagi ni Danica Sotto at ng kanyang husband na si Marc Pingris ang mga kaganapan sa naging first birthday ng kanilang bunsong anak na lalaki na si John Luke. Kasama na nga dito ang kanilang mga masasayang photos at videos. At makikita rin ang naging bonding ng Sotto family at ng Pingris family. Kitang-kita rin kung paano nila alagaan ang kanilang bunsong anak na si John Luke at talagang blessed na blessed nga si Danica at si Marc Pingris sa pagdating ng kanilang anak na lalaki na si John Luke. Naging relasyon umano ni Daniel Padilla at Aerial Garcia, binigyan linaw na ni Patrick Sugui. Through social media ay pinabulaanan ng asawa ni Aerial Garcia ang di umano'y pagkakaroon ng relasyon ng kanyang asawa o wife na si Ariel at ni Daniel Padilla. Hindi umano alam ni Patrick kung saan nanggagaling ang issue, ngunit hindi umano ito totoo. Muling sinagot din ni Patrick ang di umano'y issue tungkol sa hindi pagpunta ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo sa kanilang kasal ni Ariel. Ayon kay Patrick ay nasa lock-in taping noon ang dalawa na sina Daniel at Kathryn. Dr. Vicky Belo, napakabait pala sa kanyang mga PA. Binigyan pa ng bonus worth 123,000 pesos. Isinama ni Dr. Vicky Belo at Hayden Kho, si Milet at si Marife sa kanyang YouTube vlog. Kasama na nga dito ay napagkwentuhan nila ang mga bansa na kanila nang narating dahil sa kanilang pagtatrabaho kay Dr. Vicky. Bukod pa dito ay marami na rin umano silang naipundar para sa kanilang pamilya. Nagkaroon pa nga si Dr. Vicky ng pag-games para sa kanyang empleyado at kada tamang sagot nila ay mananalo sila ng euros. Ayon kay Dr. Vicky ay dapat ipag-shopping nila ang tig 2,000 euros.
Miles Ocampo, napaamin kay Karen Davila. Ibinigay ang everything umano kay Elijah Canlas. Nagulat ang publiko dahil dire-diretso ang pagsasalita ni Miles Ocampo nang tanungin ni Karen Davila ang kanyang naging relasyon tungkol kay Elijah Canlas. Ayon kay Miles Ocampo, pag-amin niya kay Miss Karen, first jowa at first boyfriend talaga niya si Elijah Canlas. First in everything, yan pa nga ang huling sambit ng actress at TV host na si Miles Ocampo, na siyang talagang kinagulat ng publiko dahil diretso ang kanyang mga pagsagot sa mga katanungan ni Miss Karen Davila.